Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng PhilippineEntertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Manila, Philippines, nasilip ang tensyon at isang May-December affair sa teaser para sa upcoming first movie nina DingdongDantes at CharoSantos na magkasama, ang Only We Know. Inilabas kahapon, nagsimula ang teaser kina Betty, Charo, at Rhian, Dingdong, sa cashier's counter kung saan sila nakikita ng mga kakilala habang nakapila. Nagpapalitan sila ng pleasantries hanggang sa hingin ng cashier ang senior citizens ID ni Betty. Sinabi agad ni Rhian na hindi niya nanay si Betty. Ang mga susunod na larawan ay nagpapakita kina Betty at Rhian na sumasayaw sa isang ballroom, camping, at Rhian na sumasayaw sa labas ng bahay ni Betty habang tinitingnan niya ang kanyang mga kalokohan. Inihayag din na ang isang pusang gala ang ginagawang tahanan ni Betty. "Hindi ka dito nakatira. Wala kang sasabihin," sabi ni Betty sa puting pusa, na tumalikod lang sa kanya. Ang susunod na eksena ay nagpapakita na sina Betty at Rhian ay nasa isang paglalakbay habang ang isang voiceover na isang babae ay nagtanong kay Betty kung ano ang tunay na iskor sa pagitan niya at ng nakababatang lalaki. Nagtatapos ang teaser sa title card ng pelikula. Ang Only We Know ay sa direksyon ni Irene Villamor. Ito ay ginawa ng Cornerstone Studios, Star Cinema, 7K Entertainment, at Agosto Dos Pictures, ang production outfit ni Dingdong.